Good afternoon mga beshi! Ang ulam po natin ngayon is, hindi ko mapakita, isda na may ginisang kamatis. Ang hirap kasi mag-isip ng ulam araw-araw. Kayo po, anong mga ulam nyo? Sarap kumain ng nakataas ang paa. So, magkukutsara sana ako pero kakamay na lang ako. Parang masarap po kumain ng nakamay. Kain na po! Ganito pag yung ano, no, yung boodle fight, mukbang. Kaso ako po, bihira po ako magkaroon ng kasabay sa pagkain dahil nga ang mga anak ko ay may asawa na, nakabukod na sa akin. Kasama ko na lang sa bahay yung nanay ko at saka yung aking bunsong anak. Kaso, ang anak ko naman po ay laging may pasok Monday to Saturday. Sunday lang yung off niya. Kaya ang nangyayari, pagkakain kami sa tanghali ng nanay ko, hindi kami magkasabay dahil pagkakain siya, una siyang kakain, maliligo, habang ako nasa tindahan. Tapos pagkatapos niya, puntahan niya ako sa tindahan, papalitan niya ako, para ako naman yung kakain, maliligo. Tapos, papalitan ko ulit siya sa hapon. Minsan naman, pag sa hapon, dalawa na kaming tao doon. Ayaw niya nang umalis doon. Gusto niya dalawa kami. Sarap. Ito yung gusto ko sa luto ng nanay ko pag nagigisa siya ng kamatis. Yung manamis-namis. Masarap. Sarap sana kumain pag lagi kayong magkakasabay. Eh, nakakagana. Pero magana pa rin naman akong kumain kahit na ako lang mag-isa. Kayo po, ano ang mga ulam? Tanghali na? Nagsikain na po ba? Nakaluto na po ba? Tali ano pa lang eh. Ay, 12:07 na pala. Sarap.
Kaya ako very thankful ako na hanggang ngayon may mother ako na nag-aasikaso sa amin. Siya nagluluto ng pagkain namin. Kung ano yung bilhin niya, yun ang kinakain ko. Sabado ngayon. Mga kapitbahay ko nag-happy-happy. Tataka ka rin eh, no? Yung iba, wala namang trabaho, tambay lang. Pero nakakapag-inom, nakakasugal. Parang nakakakain araw-araw, parang mga walang problema. Tapos tayo nakayod ng kayod. Parang laging gipit sa pera. Ba't ganun? Isdang to ano to eh, tawag dito, matambaka. Matambaka daw, sabi, nung binilan ko. <clears throat> Nakakainggit yung mga iba, no? Kakasayahan. Kayo-kayod. Hindi man kasi ako umiinom. Yun ang hirap doon. Kahit ayain ako, hindi naman ako nainom. Pero dati, nung dalaga ako, talagang manginginom ako. Pero ngayon hindi na. Simula nagkaanak ako. Kumbaga, napagdaanan ko rin naman yung mga ganyan. Nakapag-enjoy din naman ako. Kasi sabi nila, boring daw ako. Wala daw alcohol ang katawan ko. Hindi naman. Pag ako talaga, sinuwerte lang dito sa pagbablog, sa pagre-reels, mamamahagi talaga ako ng pera eh. Tutulong ako, mga gaayuda ako. Pag meron halimbawa na may nag-sponsor, isi-share ko talaga yung mga blessing na yan.
Pag nagka-blessing ako, share ko sa mga followers ko. Kaya pray lang tayo, continue to follow, share, like, at watch ng video. Tapos, pag tayo ay sinwerte, talagang isi-share ko yung blessing sa inyo. Yung iba kasing malalaking content, mga malalaking blogger, mga kilala ng blogger, kailangan pa pag sasali ka sa kanila, kailangan magda-download ka pa ng mga anong sugal-sugal. Di ba? Tulong-tulong. Hindi yung kailangan mong download yung ano, tuturuan mo pa magsugal yung mga tao. Just saying. Shout out ko yung mga malalaking blogger, mga sikat na. Pansinin kaya tayo? Ang dami kong pinapalo eh. Mga pinapalo ko sila Luis Manzano, Alex Gonzaga, Capinpin Brothers, si Ivana, yan sila Ethel Buba, tsaka yung kanyang asawang chef, tapos si Panlasang Pinoy, si Inday Ronnie, inaano ko rin yan, lagi kong pinapalo. So sila, kahit ano, talagang pinapansin sila ng mga tao eh. Tayo kayang maliliit, pansinin ng mga yon. Shout out sa inyo! Kain po! Bye muna! God bless everyone!